Okay. Oh, yan. Ayan na guys, ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam. Guys, andito tayo ngayon sa highway. Ayan na, tingnan nyo ha. Super highway. <laughs> National highway to guys. Ayan, national highway yan ha. So, medyo malayo-layo konti ang gasoline, gasoline station dito. So, ngayon, dahil wiwing-wiwi na ako, <laughs> di ba? Di ba? Masabi mo na lang na may babaeng umuwi, umihi sa loob ng kotse. Tara, ihi, ihian natin ang kotse guys. Brand new kotse, ihian natin. Ayan, so, ito. Ito guys. Wala pala, hindi dala. Buti na lang dala pala. Nilagay ko sa likod, sa bulsa, sa likod ng upuan. So ito, nakita nyo yung vlog ko dyan. Meron na ako, yung first vlog ko na ginamit ko to. So guys, you better to check out this one kasi napaka-useful niya. Kita nyo naman, nandito tayo sa super uh, highway. So, super highway. Akin lang yung words na yan ha. So nandito tayo sa national highway. So you better to check out this one kasi super duper worth it and very useful, no? Um, for boys and girls, for pregnant or for patients, ha? So ito siya guys, oh. Meron itong kasamang ano, tissue sa loob. Naka ano siya guys, ziploc po yan siya. Ayun. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng kanyang tissue guys. Ayun, oh, super worth it, di ba? Mayroon ka ng disposable or uh, disposable urine bag or emergency urine bag, ha? So napaka ang dali, ang gusto, ang pinakagusto ko nito guys is meron siyang parang foam, uh, foam dito guys, oh. Hindi siya matulis, malambot siya. So ganun mo lang siya guys, ha? Ganun mo lang siya pagplastada niyan, ganyan. Mapababae, mapalalaki, mabuntis, ma-pregnant woman or ma-patient. Ganyan mo lang siya pagplastada diyan. Tapos ang pinaka ano niya, capacity niya is seven hundred fifty c c. O, di ba? Madami ang mala, uh, ang laman. Ganun guys, pwede nyo rin siya pang vomit, no? Kaya sabi ko sa inyo, napaka ano useful nitong disposable, uh, tawag nito, disposable bag or urine bag kasi pwede siyang pang vomit, no? Tapos super thick guys. Tapos pagkatapos nyo ng pag-ihi, pagwiwi or pag-vomit, i-ziplock nyo lang siyang ganun guys. Oh, hindi na siya matatapon kahit anong alugin nyo pa yan. Kung nakita nyo yan sa first video ko, ganyan. Tapos, gano'n yun, pwede nyo lang itapon sa ano, sa garbage, trash na madaanan nyo sa daan. Wala, hindi hindi siya matatapon. Hindi siya mabilis mabutas kasi super thick siya guys. Oh, nasa ano lang to, mura lang to binili ko. Apat na piraso ang laman sa isang pack. Ito. Tapos, limang pack ang laman sa isang, ano, sa isang bag. Ayun. Mura lang to guys. Sama nasa six hundred. Eh, pero worth it na ha. So ayan guys, papakita ko sa inyo kung ano ha, may laman na to. Ihing-ihi ako talaga, promise. Pero hindi siya, para sa akin kasi hindi ako comfortable kung ano, hindi ako comfortable kung dito ko siya gagawin sa may manibela. Doon ako sa likod. Yun. Para feel comfortable tayo ba? Wait a minute ah. <laughs> So ayan guys, nakapwesto ako dito sa nakapwesto na ako dito sa likurang bahagi ng ano sasakyan. <laughs> So, ayan na. Siyempre hindi ko papakita sa inyo no, na nakahubad-hubad tayo diyan. Of course, saka ko na lang sa inyo ipapakita kapag gawa na. May laman na. <laughs> Success na. Siyempre ganyan-ganyan tayo no. Ah, success. Wait a minute. <laughs> <laughs> Pwede na rin to. Okay na to guys. No? Okay na to pang, pang emergency talaga. I-ano nyo lang siya, i, uh, tawag nito, place it properly na lang to your genital area or your um, private part. Kasi ano talaga, anang, para iwas na magtapon-tapon, mag, mag, magpanghi-panghi pa lang sa loob ng sasakyan, no? Ayan na guys, ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam. <gasps> Yung pigil na pigil ka sa pagwiwi mo. Grabe. Tapos andito na may tissue na. <laughs> Ayan guys. Nagamit ko na siya. So ang tissue i dito nyo lang din ilalagay. Ang init ang ihi, no? <laughs> Dito siya ilalagay, ang tissue. Oh. Ayan na. I-ziplock na natin siya. Oh, pwede nang inumin. May juice ka na. <laughs> Joke lang. Ayan, oh. May laman nga na. Oh. Ayan, be careful lang talaga to place it properly to your private part. Ayan, may laman yan siya, guys. Oh. Oh, may meron meron siyang instruction sa ah, sa likod na ayan, disposable siya kung saan itapon sa proper trash can. Okay? Success! Okay. Ah, yan, yung babae umihi sa loob ng sasakyan. Ah, ang ginagawa. <laughs>